So ayun guys, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, ituturo ko sa inyo no, kung paano nga ba i-link ang B P I account sa GCash. At kapag ka nakalink na yung B P I account nyo sa GCash, ituturo ko naman sa inyo no, kung paano mag-cash in. So kung paano yun, simulan agad natin pagkatapos ng intro na to. Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano ba i-link ang B P I account sa GCash. Ayan. Una, kapag ka na-open nyo na yung GCash, ito ngayon yung lalabas. Ayan. Ngayon, click nyo lang yung cash in. Ngayon, kapag ka na-click nyo na yung cash in, ito ngayon yung lalabas. Click mo lang ngayon yung local banks. Ngayon, kapag ka na-click mo na yung local banks, ito ngayon yung lalabas. Ayan, nasa may bandang taas, nakalagay dyan, advisory, relink your B P I account. Ayan, bali may advisory naman no, si GCash na dapat i-link na nga yung B P I account para makapag GCash cash in ka sa B P I. Ayan. Ngayon, sa may part ng My Banks, nakalagay dyan, link bank account. Bali, click mo lang yung link bank account. Ngayon, ito ngayon yung lalabas. Click mo lang ngayon yung Bank of the Philippines Island. Ngayon, kapag click mo na yung B P I or yung Bank of the Philippine Islands, ito ngayon yung lalabas, link your account. Ayan. You can only link one account to use for cash in. Click mo lang ngayon yung link now. Ngayon, kapag click mo na yung link now, ito na ngayon yung lalabas. Ayan, mariredirect ka rito sa part na to. Nakalagay dyan, log in to your account. So, kailangan nyo i-log in yung B P I account nyo. Ayan, so dapat alam nyo yung username at password ng B P I account nyo. Bale, example lang yung username na yan, tsaka password. Kapag ka nalagay nyo na yung username tapos password, click nyo lang yung login sa baba. Ngayon, kapag click nyo yung login sa baba, ito ngayon yung lalabas, O T P verification. Makaka-receive kayo ngayon ng text message galing B P I na merong O T P. Sa part na to, dito mo ngayon ilalagay yung O T P. Ayan, for example, ayan, bali yan yung one-time PIN na na-receive ko galing B P I, tapos inilagay ko lang sa part na yan. Ayan, ngayon kapag ka na-double check nyo na yung details, pwede nyo na i-click yung submit sa baba. Ngayon kapag ka na-click nyo na yung submit sa baba, ito na ngayon yung lalabas. Ayan, pipili kayo ngayon kung ano bang savings account. Ayan, tapos maglalagay kayo ngayon ng account nickname, tapos maximum limit per transaction. Ayan, for example, balik example lang tong details na to, no, para meron kayong idea. Ayan, balik sinelect ko lang yung savings account. Ayan, tapos naglagay lang ako ng nickname. Ayan, base sa experience ko, no, sa paglalagay ko ng nickname, dapat walang space. Ngayon sa may part ng maximum limit, ayan, fifty thousand, nakalagay dyan, customer limit is up to fifty thousand. Ngayon kapag ka nalagay nyo na yung details, click nyo lang yung confirm sa baba.
Ngayon, kapag ka na-click nyo na yung confirm sa baba, ito na ngayon yung lalabas, account linking successful. Ayan, ibig sabihin, na-link nyo na yung B P I account nyo sa GCash. Ayan, andyan na rin yung details, yung savings account. Ayan, na nilink nyo, tapos yung date, tapos yung oras. Tapos, click nyo lang yung done sa baba. Ngayon, kapag ka na-click nyo na yung done sa baba, ito ngayon ang lalabas, Bank of the Philippine Islands, account linking successful. Ibig sabihin, talagang nakalink na yung B P I account nyo sa GCash. Pwede na kayo ngayon mag-cash in. Ayan, sa may bandang baba, no, pwede nyo na i-click yung cash in now. Ayan, ngayon naman, since nakalink na yung B P I account natin, susubukan natin ngayon mag-cash in sa GCash. Meron tayong available balance na four thousand sixty-three pesos point sixteen. Ayan. Ngayon, click lang natin yung cash in. Ngayon, kapag ka na-click mo na yung cash in, click mo ngayon yung local banks. Ngayon, kapag click mo yung local banks, ito na ngayon yung lalabas. Sa may part ng my banks, ayan, makikita nyo na ngayon yung Bank of the Philippine Islands. Ayan, di ba kanina wala yan? Since nakalink na ngayon yung B P I account natin, pwede na natin ngayon i-click yung B P I or yung Bank of the Philippine Islands. Ayan. Pag click mo ngayon yung B P I, ito ngayon yung lalabas. Ayan, enter amount. Sa may part na yan, dyan mo ilalagay yung amount na gusto mong i-cash in. Ayan, nakalagay na rin dyan yung remaining monthly income limit. Ayan, meron tayo ngayong remaining monthly income limit na four hundred sixty thousand eight hundred seventy-nine and thirty-three centavos. Ngayon, maglagay lang tayo ng amount. For example, balik example lang yung amount na yan para meron kayong idea. Kunwari, no, for example, fifty pesos yung ika-cash in natin. Ayan, ngayon kapag ka nalagay nyo na yung amount, click nyo na yung next. Ngayon kapag click nyo yung next, ito ngayon yung lalabas, transaction details. Andiyan na yung reference number. Ayan, tapos yung cash in number. Ayan, tapos yung savings account. Ayan, andyan na rin yung amount, tapos yung service charge. Ayan, makikita nyo, no, na yung service charge is fifteen pesos. Ayan, so magiging sixty-five pesos yung mababawas sa B P I savings account natin. Kasi merong fifteen pesos na charge. Ngayon, kapag ka na-double check nyo na yung details, pwede nyo na i-click yung approve sa baba. Ngayon, kapag ka-click mo yung approve sa baba, ito ngayon yung lalabas. Mag-send ngayon ulit si B P I ng one-time PIN. Ayan, sa part na to, no, dyan mo ilalagay ngayon yung one-time PIN na na-receive mo galing B P I. Ayan, for example. Bal example lang yung one-time PIN na yan, no, para meron kayong idea. Ngayon, kapag ka nalagay nyo na yung one-time PIN, click nyo lang yung submit. Ngayon, kapag click yung submit, ito ngayon yung lalabas, cash in successful. Ayan, makikita nyo ngayon yung reference number, tapos yung cash in GCash number, ayan, tapos yung amount paid, ayan, tapos yung savings account. Ayan, tapos click nyo lang yung done sa baba.
Ngayon, kapag click nyo yung done sa baba, ito ngayon yung lalabas, Bank of the Philippine Islands to GCash cash in is successful. Ayan. Nakalagay dyan, you will receive a notification in your inbox and transaction history for confirmation. Ayan. Click mo lang ngayon yung okay. Ngayon, ibig sabihin, no, nakapag-cash in na tayo sa GCash galing B P I. Ayan, na meron ng fifteen pesos na charge. Makikita nyo yung available balance natin. Ayan, nadagdagan nga siya ng fifty pesos. Naging four thousand one hundred thirteen pesos and sixteen centavos na siya. Ibig sabihin, yung pag-cash in sa GCash galing B P I is real time naman, no? Mabilis naman siya pumapasok agad doon sa GCash account mo, no? Hindi mo na kailangan maghintay ng ilang minuto or oras para pumasok. Ayan, ibig sabihin pumapasok naman siya agad. Pwede natin ma-check yung transaction history natin sa may part ng inbox. Ngayon sa may bandang baba, click mo lang yung inbox. Ngayon kapag click mo yung inbox sa may part ng notification sa taas, ayan yung pinakauna, yung pinaka-latest, ayan, makita nyo ngayon yung GCash Funds Received. Ayan, click nyo lang ngayon yung pinakauna, yung GCash Funds Received. Makita natin ngayon yung transaction na ginawa natin kanina. Ayan, nag-cash in tayo galing B P I. Bali, ito yung transaction history niya. Ayan, ibig sabihin, no, matitrace mo rin yung ginawa mong transaction, no, na pag-cash in galing B P I through transaction history ng GCash. Ayan, hanapin mo lang siya sa inbox. Bali, ganun lang guys, kadali mag-cash in, no, sa GCash galing B P I. No? Sa mismong GCash app ka magka-cash in. Ayan, kailangan mo lang i-link yung B P I account mo. So ayun guys, no, bali ganun lang kadali mag-link ng B P I account sa GCash at ganun lang din kadali mag-cash in sa GCash kapag ka nakalink na yung B P I account nyo. Base sa experience ko, no, kapag ka B P I app ang ginamit mo para makapag-cash in sa GCash, meron kang ten pesos na charge sa InstaPay, no? Ayan, bali ten pesos yung charge. Ngayon kapag ka sa GCash app ka naman magka-cash in galing B P I, meron siyang fifteen pesos na charge. Ayan. So mas mahal ng five pesos gamit ang GCash app. Ayan, pwede kang mag-cash in sa GCash gamit ang B P I app, ayan, at gamit ang GCash app kung saan ka mas komportable. Oo nga pala guys, no, for security reason, no, kapag ka nagtatransact kayo sa B P I account nyo or sa GCash account nyo, dapat kayo lang yung nakakaalam ng password nyo, no? Ayan, huwag nyo ipapatransact sa iba yung B P I at GCash account nyo. Kasi may money involved dyan, dyan pumapasok yung pera sa atin, yung payment sa atin. Ayan, so dapat kayo lang yung nakakaalam at nagtatransact sa mismong B P I at GCash account nyo. So ayun guys, no, sana nagkaroon kayo ng panibagong idea at impormasyon sa video na to. At sana supportan itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. Hanggang dito lang muna at ingat kayo palagi and peace out.